Hello guys. Ayan, nandito tayo sa pwesto ni Ma'am Rosalie Navarro. Ayan, dito tayo sa Turo, Bocaue, Bulacan, ma'am, no? So ayan guys, kumpleto sila rito ng mga paninda. So punta kayo dito, ayun, malalaki oh. Meron sila. Ito ang madalas kong bilhin eh. Ayan, katulad nitong mga sawa, whiskey, tsaka itong mga fountain, tsaka itong silver na to. Ayan, maganda to guys. Mura lang dito kay Ma'am Rosalie Navarro. So ayan po, mamimili lang kayo dito.
Yan, mabuti man ang kahit na lipad-lipad.
So ayan siya. Ayan, mamili lang kayo. Ayan oh. So kung gusto niyo yung malalaki, ayan, meron dyan. Ayan.
Malaki yan pa naman pag probinsya.
Oo, mga pag ilang minutes po yan, ma'am? Yung ganyan kalaki po. Mga 1 minute, kaya yan, ano?
25 shots po. Ilan ba yung ano doon? 2 minutes po, 2 minutes.
25 shot. Ang haba pala, no? So bago dapat pala mag ano, 10 minutes, magsisindihan mo na siya. To 12, no?
Naka.
So ayan guys, pili lang kayo dito ng mga 16 shot or 25 shot, kompleto pa sila dito. May mga kwitis din kayo, ma'am, di ba?
Meron.
So ayun yung mga display nila, mga lusis na malalaki. Maganda yan. Ayan ang matatagal na ano, pag sinindihan na lusis. So ayan. Kay Ma'am Rosalie Navarro. So ito po yung mga iba't ibang lusis. Mura lang po dito pag pumunta kayo. Yan. Meron kayong Lazada, ma'am, and Shopee, no?
Ano lang po, yung Lalamove.
Ah, Lalamove. Meron po sila guys na Lalamove.
Grab.
Ayun, Grab. Pwede kayong umorder sa page nila kay Ma'am Rosalie.
Sa Navarro Fireworks.
Oo. Navarro Fireworks.
Ano yun po?
So, ayan. Navarro Fireworks.
Siyang ano?
Ito guys, siguradong pagbalik ko nito, bibili na ako. Yan, oh. So, ayan, mamimili lang kayo. So, kung naghahanap kayo ng mga tinatawag na sinturon ni Judas, ito po yun. Ito, may mga quickies dito. May special at saka may ano, no? Ordinary na tinatawag. Yun. At kompleto sila rito.
Yan, tinatawag na lusis. Ito naman ang, ito ba yung Roman candle? Ayan, ang haba ng Roman candle nila, ma'am. Roman candle. So, ito, ang tawag nito ay Pagudin?
Pagudin.
Laging pagod pala to, no? <laughs> Sisindihan natin.
Pagod na ba din?
Oo, pagod na ba? Muntik na. Pagodin. So, ayan guys, ang ganda, oh. Yun.
Pagod na ba din?
Ayan yung mga, ito yung madalas kong bilhin eh. Maraming bumibili sa akin ito. Ito. Bago magano to, halimbawa, siguro mga 10, may isang box ako niya naubos.
Pala din.
So, ayan guys. Ayan po, kompleto po sila. So, hanggang dito. Ayan ang mga display. So, dito lang kayo pumunta. Ayan, i-recommend ko kayo dito guys. Kay Ma'am Rosalie Navarro. Ayan. Recommended po yan. Dito lang yan sa Turo, Bocaue, Bulacan. So, ayan.
Mga kape, Victor. Tek na.
Ayan, nakapili na ba kayo? So, ito yan guys.
Kaya mo maninilip doon? Ito yung hilera sa malapit sa siya niya.
Ayan guys, oh.
Doon maganda.
Ayan. Kitang-kita nyo po lahat yan. Yun. So, ito yung ano, pag bumili kayo, ayan, tinatawag na pailaw.
Malapit, meron silang ano.
Ay, yung mga pailaw pala nila, yung malalaki. Ayun pala guys, sa likod ko. Yung mga lusis na malalaki. Ito ma'am, ano nga tawag nito ma'am?
Pagoda.
Pagoda. Ah, kamag-anak ni Pagudin. <laughs> So, ayun pala yung pinakamalaki. Eh guys, so, pagoda. So, ito siya. Ito naman yung Pagudin kanina. Yan. So, punta lang kayo dito. Kay Ma'am Rosalie Navarro. Turo, Bocaue, Bulacan.
So ayan guys. Ayan po, sa likod ko nakikita nyo. Gustong-gusto nyo lang pumunta. Mamili lang kayo dyan. Lahat po ng klase meron sila. Ayan. Rosalie Navarro.